Mga kapuso, horseback riding sa isa ka rancho sa Bacolod City, patok nga bonding experience para sa pila ka mag-abyan kag pamilya kun weekend. Nakatutok Eileen Pedreso.
Sa probinsya sa masami ang dalagan sa mga luyag sang fresh air kag bonding with the nature. Ilabi na sa mga gusto magpalayo anay sa makadali sa busy cities. Pero diri sa Barangay Alangilan, makabahin gihapon sa siyudad sa Bacolod, province gid ang feels bangod sa refreshing kag relaxing view sa sulod sa sini nga 3,000 square meters nga rancho. Diri mo makaupod ang mga kabayo sa horseback riding. Sila na ang bahala nga mag-tour sa imo sa bilog nga rancho. Naabtan sa news team ang mag-abyan nga John Lloyd kag Angela nga first-timers.
Mas na-enjoy ko man. I think though, ano lang, though gusto ko at least i-try lang for the first time.
Two rounds. Nami gid nga experience da. Nami kag wala sila gapanipa.
Isa sa mga nagapasiguro nga well-trained ang mga kabayo amo si Joseph L. Ginpakigbahin sini sa news team ang nagakaigo nga pamaagi sa pag-atipan sa mga kabayo.
Kung aga, ma'am, liguan mo gid sila kag pakaunon, tapos pamalahon kag amo pagpasakay namon. Permi mo sila, ma'am, kapikapon.
May noontime break man kuno ang mga kabayo para magpahuway ang mga ini. 2013, sang gidevelop ang lugar, tubtob amat-amat na nga nagdamo ang mga kabayo nga subong naglabot na sa 13.
May ara ta day local and may ara man ta with breed nga mga horses. So, before ta ni sa ipa-use sa aton mga guest, gina-train gid na siya naton, well trained gid na siya for their safety.
Magluwas sa horseback riding sa masami, ginaupod man sa photoshoots ang mga kabayo sa sini nga rancho. Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso. One Western Visayas.